Ayan guys, bubuhayan natin ang langaw. May magic dito ngayon. Panoorin natin.
Patay na ba?
Patay na yung langaw. Ayan, patay na, patay na oh. Yan, bubuhayin guys ha.
Kunin ko ha.
Ah.
Kunin ko.
Asa na sigarilyo?
Meron na.
Legit, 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 legit. Patay na yun eh. Patay na yung langaw, patay na. Hindi na nga siya gumagalaw eh.
Ayun oh, patay na guys. Oh, patay talaga oh. Confirm.
Ha?
Ah, confirm.
Ilang case yan?
Ah.
Ilang?
Pag nabuhay yan, isang case ng San Mig Light ulit.
Lilipad yan, lilipad.
Nilagyan ng upos ng sigarilyo. Binalutan.
Yes?
Yun, yun, yun.
Oh, dali dito, anak, yung tubig. Dali mo yung dito, galon ka. Wala akong
Legit yan, ha?
Dali mo.
Legit to guys ha. Legit to ha. Walang kalokohan to.
Ha?
Ah.
Patay yan oh. Hindi nga gumagalaw eh.
Patay, oh. Hindi gumagalaw oh.
Oh, paano mabubuhay yan, kuya?
Eh, kaya nga.
Magantay lang tayo.
Patay lang kayo. Hindi basta-basta yan ano.
Ayun ah. Patay yan ah. Patay yan guys ah. Patay yan. Binalutan lang ng upos ng sigarilyo.
Wala na, hindi na mabubuhay yan.
Basa lang yan eh.
Okay natin guys. Suspense. Suspense.
Lagot ka dyan, kuya.
Negosyo, negosyo, negosyo.
Pag hindi ito nabuhay, pustahan dito, limang case na beer.
Limang case na beer daw.
Oo. Pag di nabuhay yan, kuya.
Patay tayo dyan. Pasubo na tayo dyan.
Ma-order na ba ako ng isang case ng San Mig Light?
Ayan oh. Uy, pinausukan pa.
Lalong namatay, kuya eh.
Nagpapatay-patayan lang yan.
Antay lang tayo. Huwag kayo mainip guys.
Kaya mainip.
Ayun na, hindi mo makikita kasi nabalutan ng ano eh.
Abo.
Abo eh. Pero makikita nyo mamaya pag gumalaw yan.
Doon pa rin siya oh.
Buhay na yan.
Ba't kayo lumabas dalawa?
Oh.
Uy!
May nakikita ka na bang ano?
Parang gumagalaw ah. May gumagalaw, parang gumagalaw yung pakpak ah.
Ito anak ko. Yun, best friend niya.
May nakikita ka ng sign of
Yan, natutulog din yan eh.
Ah, meron, meron.
Ha?
Tutok ko nga, kuya.
Ha? May nakikita kang sign of ano?
Meron na, meron na. Meron na. Humihinga na yung ano.
Ha?
Uy, gumagalaw na yung paa.
Ha?
Gumagalaw na.
Ha? May
Legit, legit. Ayun na, oh. Oo, gumagalaw na yung paa.
Ha?
Uy!
May nakikita ka ng sign of ano na?
Ayun, oh. Ah, meron na, meron na.
Ha? Nakikita mo na. Paliliparin natin.
Sign of comeback ba?
Sakalam ka, kuya, sakalam.
Paliliparin natin para sabihin mo nabuhay talaga.
Sige, sige, paliparin natin. Oo.
Lady.
Ayan, oh. Matindi talaga. Uy, uy, gumagalaw. Uy, naglalakad na.
Ha? Naglakad. Mukhang naglakad yata.
Okay na. Ayun, oh. Oo, oo. Oo.
Oh, naglakad.
Uy, naglakad na yung lang.
Paliliparin lang natin para siguradong ano.
Oo, oo. Uy, ayun na, oh.
Oh, naglalakad eh. Ha?
Ayun na, oh. Naglalakad na nga, oh. Buhay na, buhay na, oh. Ako, gagalawin ko.
Mm.
Gagalawin ko.
Lumipad na eh, oh.
Uy, oo.
Oh. Ha? Naglalakad na, lilipad na yan.
Ang tindi mo, kuya.
Ha?
Legit na legit ka.
Ha? Ha?
Ah, walang halong daya yan, ha.
Ha? Wala.
Ah.
Legal yan, oh.
Ha? Ha? Naglalakad eh.
Uy, ayun na.
Oh.
Nalasing lang, nalasing.
Ah, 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 ah.
Ay!
Nalasing lang, nalasing.
Tingnan nyo, paglipad niya, yung abangan mo yung paglipad niya.
Oh, ano?
Yung paglipad niya, abangan mo.
Eh, naglalakad na, tuwang-tuwa na ako eh.
Ha?
Naglilinis na ng uso eh, oh. Oh, oh, naglilinis na ng uso, oh.
Ha?
Naglilinis na ng uso.
Ang tagal kong binuhay po dyan, akala ko ano na eh.
Nabuhay, nabuhay.
Akala ko ano na siya. Oh.
Ayun oh, ayun oh. Oo.
Oh.
Wait! Lilipad na, lilipad na yan.
Ano?
Akala mo magmintis?
Oh.
Oh, ayun na.
Buhay nga, nabuhay.
Ayun na, ayun na.
Ay, buhay na!
Ayan na nga, oh.
Ayun na.
Oh.
Naglakad.
Oh.
Pinawisan ako dun ah.
Oh.
Oo.
Paliliparin natin. Lipad ka na.
Oh, oh, lipat na, ayun na, ayun na.
Ay, lumalakad na eh.
Ayun na, lumalakad na oh.
Ha?
Oh.
Ah.
Akala mo magmimintis.
Lumalakad na oh. Oh, ayun oh.
Akala mo. Tuwang-tuwa si Kuya Francis. Lilipad na yan.
Oh!
Ah!
Akala ko isang case na, isang case na eh.
Lasapin mo muna yung paglalakad niya.
Ah, sino mamumulta ngayon?
Kasi,
Talo tayo dun ni Mang Kis.
ah! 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 Ayun na.
Matindi.
Abangan mo yung paglipad niya. Yung paglipad niya ang ano, abangan mo dyan.
Nabuhay talaga siya.
Yeah.
Ha? Ibig sabihin nabuhay na siya.
Yan.
Diba?
Buhay talaga yan.
Ibig sabihin nalasing lang.
Yan. Yan si Kuya Edwin, magician yan, magician.
Binuhay ko siya kasi naawa ako sa kanya.
Ah, tindi yan. Correct. Matindi kapangyarihan. Sakalam ka, Kuya Edwin.
Ha?
Sakalam.
Yan na, lumulundag na oh.
Ayun na, ayun na.
Lumulundag na.
Buhay na buhay na siya, oh.
Oh.
Oh, ayun na.
Oh. Yan siya.
Ito ba yung akin?
Oh, wala na, talagang nabuhay.
Oh.
Pinabili mo akong doon kay Edwin, ah.
Ha? Oh. Lilipad yan mamaya.
No?
Siyempre, lasing pa eh.
Ah.
Baka kung saan siya mabunggo eh.
Oh, eh, asan na yun? Asan na yun?
Ayun na, oh. Oh, ayun na, oh, malakas na.
Ayun na, ayun na. Malakas na, oh. Oo.
Ah, malaking pustahan Kuya Francis. Ha?
Limang case daw.
Oo, naglalakad na.
Mukha yata magiging limang case nga siya.
Ah, pwede natin to ano.
Ha?
Pwede natin tong
Kuya Carlos,
Content, content.
Ah.
napakalaking pusta yan, lalo yung kanina, di ba?
Oo.
Akala mo wala na eh, hindi na.
Pwede natin tong
Ha?
Ayan, oo.
Buhay na buhay lang. Buhay lang.
Matindi ka, Kedwin. Matindi ka. Sa kalam ka, sa kalam.
Ayan o.
Ayan na guys, oh. Ayan na yung langaw guys, oh. Oh. Naglalakad na.
Eh. Hanggang mamaya lilipad yan kasi medyo nahihilo pa siya.
Oh, walang halong fake yun ha. Legit yun.
Gumagalaw na,
Nakita nyo yung pinagulong sa abo.
Parang tao rin yan eh.
Ang tagal niya nabuhay ang puto.
Oh. Oh. Buhay na buhay.
Ha?
Buhay na buhay. Oh.
Uy na, naglalakad na eh.
Oh, ang bilis na nga oh.
Ang bilis na niya lilipad na yan.
Ayan guys, di ko na patatapusin. Nakita nyo na, buhay na buhay na yung langaw.
Oo, lilipad yan.
Ayan.
Eh, medyo nagpapaano muna siya. <laughs> Kasi.